Hello guys, good magandang araw sa inyo lahat. Nandito ako guys sa Walter Mart. Ayan. Ikot-ikot lang ako guys. Window shopping. Ayan. Window shopping lang tayo guys kasi wala tayong pambili. Tingin-tingin lang tayo. Ayan. Tingin lang ta- titingin lang ako dito sa Japan Homes guys. Ayan. Merong relo. Ayan guys, mga air, mga ano, aircon guys. Kaso hindi naman ako mahilig dyan eh. Meron ako guys yung nabili ko sa sa Oppo. Hindi ko naman siya nagagamit. Uy, ang cute naman nito guys. Donut style. Ganda. Ayan. Dito naman tayo guys sa mug. one hundred eighty-eight siya guys. Isang set na. Ayan, Hello Kitty. Ayan guys. Ang gaganda ng mga mugs guys. Kasi ano siya, Hello Kitty. Ayan. Oh. Meron din siyang <gasps> ang cute-cute naman nito. Sino ba to? Oh, wow. eighty-eight siya guys. Ang ganda. Ang gaganda ng mga stuffed toys. Naku, parang wala naman ako mapili dito guys. Ayan. Window shopping nga lang eh. Tingin-tingin lang. Hmm. Ano kaya to? Ay, kailangan pa siya ng ano, nail hooks. Ayan. Kaso guys, hindi ako pwedeng bumili ng ganito. Pag yung binabarina.
Ayan. Ayan guys. Lalabas na ako guys. Wala naman ako napili. Labas na tayo. Labas. Labas, labas na tayo. Pero mura lang siya dito guys ha. eighty-eight lang bawat items. Ayan o guys. eighty-eight lang siya. Mura lang. Ayan. Dito naman guys is, ayan guys, T K S Container Store. Hindi na tayo papasok dyan guys. Gusto ko pumasok guys dito sa mga sala seat. Ayan o. Sa mga ano guys, pangsala. Window shopping lang tayo guys. Malay mo magkapera yung person guys. Di makabili tayo, di ba? Magwi-window shopping lang ang person. Ayan, wow. Ayan guys, oh. Ganda ng mga sofa bed. Tsaka sala set. Wow. Ganda guys. Hmm. Ayan guys. Mamaya naman guys, mag